Alam mo ba kung ano ang pinakamalaking dahilan kung bakit maraming Pilipino ang hindi umaasenso? Kahit nagsusumikap, kahit nagsasakripisyo, kahit halos wala ng tulog? Hindi pera, hindi trabaho, hindi kapalaran. Ang totoo, disiplina. Oo, yung bagay na hindi natuturo sa paaralan, pero siya mismo ang nagdidikta kung gaano kalayo ang mararating mo sa buhay. Isipin mo to, araw-araw kang gigising ng pagod, papasok sa trabaho, uuwi ng drained, kakain, matutulog, tapos bukas, ulit na naman. Pero habang paulit-ulit kang umiikot sa cycle na yan, may tanong na unti-unting kumakain sa loob mo. Bakit parang walang nagbabago? Bakit parang kahit anong gawin ko, hindi ako makaangat? Hindi ito dahil kulang ka sa sipag, hindi dahil mahina ka, at lalong hindi dahil malas ka. Kadalasan dahil lang hindi mo pa natututunang i-master ang isang skill na mas mahalaga pa sa diploma. Ang kakayahang kontrolin ang sarili mo kahit walang nakakakita, kahit walang nag-uutos, kahit walang pumupuri. Ang disiplina ang tunay na lihim ng mga umaangat. Hindi siya dramatic, hindi siya flashy, tahimik siyang gumagalaw. Pero siya ang nagtatayo ng buhay na hindi bumabagsak sa unang problema. Siya ang nagpapalayo sa'yo sa utang. Siya ang nagbibigay ng lakas para tumanggi sa mga bagay na nagpapabagal sa'yo. Siya ang tunay na advantage. At kung iniisip mong mahirap to, totoo, pero kaya mong matutunan, step by step, thought by thought, habit by habit. At yan ang pag-uusapan natin ngayon, sa paraang simple, real at pang-Pinoy talaga. Kung totoong ang disiplina ang nagdedetermina ng direksyon ng buhay, bakit nga ba ang daming Pilipino ang hirap makuha ito? Simple. Kasi hindi siya bahagi ng environment natin habang lumalaki tayo. Sa bahay, madalas ang focus ay makaraos. Sa paaralan, ang itinuturo ay grades, formulas, dates, pero hindi kung paano kontrolin ang sarili, paano mag-prioritize, paano gumawa ng long-term decisions. Kaya pagdating sa totoong buhay, parang lahat tayo hinahagis lang sa giyera ng walang armor. Isipin mo ang tipikal na araw ng isang Pilipino. Gumigising sa tunog ng alarm pero ilang beses ding pipindutin ang snooze. Mabilisan ang ligo, tapos habol sakay sa jeep o bus. Sa trabaho, sunod-sunod na tasks, kulang sa tulog, kulang sa energy, pero sige pa rin kasi kailangan. Pag-uwi, pagod na pagod kaya manonood muna ng T V, scroll sa phone, magla-like, magko-comment.
Manonood ng mga videos na kahit alam mong hindi nakakatulong, pero sige lang kasi, pahinga muna. Tapos biglang mapapansin mo, hating gabi na pala. Kinabukasan, repeat na naman. At habang paulit-ulit nito, may konting guilt sa loob. Alam kong dapat mas disiplinado ako. Pero bakit ang hirap? Hindi ka nag-iisa. Lahat halos ng Pilipino nararamdaman yan. Estudyante, empleyado, nanay, tatay, O F W, driver, helper, kahit mga taong may degree o stable na trabaho. Kasi sa culture natin, mas na-normalize ang bahala na, sana swertehin, tingnan natin bukas, kaysa deliberate discipline. Mas inuuna natin ang pakikisama kaysa boundaries. Mas inuuna ang comfort kaysa long-term gain. At hindi ito dahil tamad tayo, kundi dahil hindi tayo tinuruan paano i-handle ang sarili natin. Tingnan mo ang maraming pamilya ngayon. Laging may stress sa pera, laging may hinihigpitan, laging may kailangang bayaran. Pero bihira ang usapan tungkol sa habits, gastos, priorities o disiplina. Minsan, ang tanging naririnig mo lang ay, mag-ipon ka, ha? Pero walang nagtuturo kung paano mag-ipon. Mag-aral kang mabuti, pero walang nagtuturo kung paano i-manage ang oras. Maging masipag ka, pero walang nagsasabi na ang sipag na walang direksyon ay parang nagbubuhat ng mabigat na bato araw-araw pero hindi gumagalaw lugar. Isa pang realidad, ang daming distraction sa mundo ngayon. Dati, T V lang ang kalaban. Ngayon, may TikTok, YouTube, Reels, endless notifications, games, online shopping, lahat designed para sakupin ang attention mo. Kaya kahit gusto mong maging disiplinado, lagi kang hinihila papalayo sa dapat mong gawin. Para kang may invisible force na laging tumutulak pabalik sa comfort zone. At ang masakit, hindi mo agad mapapansin na unti-unti kang nananatiling stuck. Hindi naman kasi biglang nawawala ang focus. Hindi biglang lumalalim ang utang. Hindi biglang nawawala ang pangarap, unti-unti lang. Small undisciplined decisions araw-araw for years. Hanggang sa isang araw mapapailing ka na lang at sasabihin, bakit ganito pa rin ang buhay ko? Pero dito nagbabago ang lahat. The moment na marirealize mo na hindi ikaw ang problema, kundi ang sistema, doon ka magkakaroon ng kapangyarihang baguhin ang direksyon ng buhay mo. Hindi mo kasalanan na hindi ka tinuruan ng disiplina, pero responsibilidad mo na ngayon na pag-aralan ito. At kaya mo, kahit mabagal, kahit konti-konti, basta consistent. Kasi ang magandang balita, hindi kailangan ng talino para maging disiplinado. Hindi kailangan ng pera. Hindi kailangan ng perfect timing. Kailangan lang ng willingness na magsimula, kahit maliit, at willingness na ulitin, kahit nakakapagod. Kung may dalawang prinsipyo ni Napoleon Hill na pinaka-kritikal para sa disiplina, ito ang dalawa, desire at self-discipline.
At kung may dalawang bagay na halos hindi tinuturo sa maraming Pilipinong lumalaki, ito rin yon. Kaya dito tayo magsisimula sa core, sa ugat, sa pinakapundasyon ng pagbabago. Unahin natin ang desire, hindi simpleng gusto, hindi sana, hindi baka pwede. Ang tinutukoy ni Hill ay burning desire, yung tipo ng pangarap na hindi mo na kayang hindi pag-isipan, hindi mo kayang hindi pagtrabahuin, hindi mo kayang i-ignore kahit pagod ka na. Sa Pilipinas, maraming tao ang may pangarap, pero iilan lang ang may burning desire. Bakit? Kasi ipinanganak tayo sa culture na takot mag-ambisyon. Ilang beses mo nang narinig to, huwag masyadong mataas ang pangarap, baka mabigo. Kontento ka na dapat. Huwag mo nang problemahin yan. At sa kakarinig natin ito, nagiging normal ang small dreams, maliit na sahod basta stable, maliit na improvement basta okay. Maliit na goals basta hindi mapapahiya. Pero ang disiplina ay hindi tumutubo sa maliit na desire. Tumutubo lang siya kapag may malinaw at malakas na dahilan kung bakit ka gumigising araw-araw. Isipin mo ang isang O F W na umalis ng bansa kahit takot, kahit malayo sa pamilya, kahit hindi sigurado ang kinabukasan, hindi dahil gusto niya lang magtrabaho abroad, kundi dahil may burning desire siyang mabigyan ng mas magandang buhay ang mga anak niya. Kaya niyang magtiis ng homesickness, pagod, overtime kahit masakit, kasi ang desire niya mas malakas kaysa sa discomfort niya. Ganyan ang tunay na desire. Hindi siya words, hindi siya vision board lang. Kapalit niya ang aksyon. Pero desire alone is not enough. Ito ang pinakamalaking pagkakamali ng marami. Yung iba, sobrang inspired, sobrang motivated, pero after one week, balik sa dati. Bakit? Kasi walang self-discipline. Self-discipline ang tulay mula desire papunta sa realidad. Ito ang kakayahan mong gawin ang dapat gawin kahit hindi mo feel. Ito ang ability mong mag-focus kahit ang daming distractions. Ito ang power mong magpatuloy kahit walang resultang nakikita agad. Para mas klaro, hayaan mong ikwento ko ang mini-story ng isang taong malapit sa kwento ng maraming Pilipino. Tawagin natin siyang Marco. Isa siyang tricycle driver sa Laguna. Araw-araw, gigising siya ng four A M, magbubukas ng makina, maghahanap ng pasahero. Mabait siya, masipag, pero hirap pa rin sa pera. Laging kapos, laging may kulang. Hanggang sa isang araw, napagod siya hindi sa trabaho, kundi sa paulit-ulit na buhay na walang improvement. Doon nagsimula ang desire. Pero ganito ang nangyari. Akala niya sapat na yung gusto kong umasenso. Nag-ipon siya konti, nagbasa ng mga videos, nagpaplano, pero pagkatapos ng ilang linggo, bumalik sa dating routine.
Bakit? Kasi wala siyang disiplina, wala siyang sistema, wala siyang araw-araw na commitment. Marami siyang desire, konti ang action. Hanggang sa may nakilala siyang dating tricycle driver din, pero ngayon may maliit na junk shop business. Ang sabi sa kanya, "Hindi ako umasenso dahil matalino ako. Umangat ako kasi kahit konting-konti lang ang progress ko araw-araw, hindi ako tumigil. Hindi ako naghintay ng motivation, disiplina ang sikreto." Doon nag-click kay Marco. Hindi niya kailangan ng malaking change. Kailangan niya ng small daily disciplined actions. Kaya gumawa siya ng simpleng routine. twenty pesos na ipon araw-araw, walang excuse. fifteen minutes ng pagbabasa araw-araw kahit antok. Tig isang oras na walang phone para makapagplano ng gastos. Unang dalawang linggo? Mahirap. Ang utak niya laging naghahanap ng comfort. Pero dahil malinaw ang dahilan niya, gusto niyang umangat para sa pamilya niya. Unti-unti, naging habit ang disiplina. At ang nangyari, pagkatapos ng six months, hindi man milyonaryo, pero may emergency fund na siya. Mas konti na ang utang, mas klaro ang isip niya. At ang pinakaimportante, nabago ang identity niya. Dati, isa siyang taong may pangarap. Ngayon, isa siyang taong may disiplina. Ito ang punto. Ang disiplina ay hindi personality. Hindi siya talent. Hindi siya gift. Isa siyang kasanayan ba parang muscle na lumalakas kapag ginagamit at nanghihina kapag pinapabayaan. Ito ang sinasabi ni Napoleon Hill, "The man who cannot discipline himself can never discipline anything else." Kapag hindi mo kayang kontrolin ang sarili mo, hindi mo makokontrol ang buhay mo. Hindi mo makokontrol ang finances mo. Hindi mo makokontrol ang habits mo. Hindi mo makokontrol ang future mo. At kung iniisip mong mahirap magdisiplina, totoo, mahirap siya sa simula. Pero habang tumatagal, madali na. Kasi nagiging automatic, nagiging identity, nagiging lifestyle. Ang problema sa karamihan, hindi nila hinihintay na umabot sa point na nagiging natural ang disiplina. Nagi-give up sila bago pa man maramdaman ang reward. Gaya ng sabi ni Hill, self-discipline is the hardest job you will ever undertake. Pero siya rin ang pinakamalaking reward. Kasi kapag kaya mong i-control ang sarili mo, wala nang bagay na hindi mo kayang baguhin. Career, utang, relasyon, health, mindset, lahat yan nagsisimula sa sarili. Kaya kung gusto mong umangat, kailangan mong i-master ang dalawang bagay na to, desire, malinaw, malakas, personal, at self-discipline, tahimik, consistent, hindi umaasa sa motivation. At ngayon ipapakita ko sa iyo paano mo gagawing praktikal, simple, at pang-araw-araw ang disiplina. Kahit sobrang busy mo, kahit pagod ka, kahit madami kang responsibilidad.
Ngayon, dito na tayo sa pinakapuso ng pagbabago. Paano mo gagawing praktikal, pang-araw-araw, at tunay na parte ng buhay mo ang disiplina? Hindi ito tungkol sa pagiging perfect. Hindi ito tungkol sa sobrang higpit. Ang totoong disiplina ay hindi dramatic. Tahimik siya, steady, at inuulit araw-araw kahit maliit lang ang improvement. Kaya, ibibigay ko sa iyo ang limang mental shifts at habits na kayang gawin ng kahit sinong Pilipino, estudyante, empleyado, O F W, nanay, tatay, kahit sino. Hindi mo kailangan ng pera para magsimula. Ang kailangan mo lang ay willingness. Yung mindset na kahit konti, basta araw-araw, magbabago ang buhay mo. Una, linawin ang gusto mo. Hindi mo kayang maging disiplinado kung hindi mo alam kung para saan. Ang utak ng tao kapag hindi malinaw ang direction, laging pipili ng comfort zone. Kaya bago ka magbago ng habits, kailangan mo munang linawin kung ano talaga ang gusto mo sa buhay. Hindi gusto kong umasenso lang, dapat malinaw at specific. Halimbawa, gusto kong magkaroon ng emergency fund para sa pamilya ko. Gusto kong mawala ang utang ko. Gusto kong bumalik sa school sa two years. Kapag malinaw ang desire mo, mas madali nang magdisiplina. Kasi alam mo kung para saan ka nagtitiis. Pangalawa, ulitin araw-araw, kahit maliit. Ito ang sekreto ng lahat ng nagtatagumpay. Hindi sila laging inspired. Hindi sila laging motivated. Pero consistent sila. Kahit five minutes, kahit ten pesos, kahit one small habit. Ang utak mo ay parang lupa. Kapag araw-araw mong tinatamnan ng maliit na seed ng disiplina, kahit hindi mo agad makita ang bunga, unti-unti siyang tutubo. Ang problema ng iba, gusto nila mabilis. Gusto nila isang malaking change agad. Kaya pag hindi nangyari, nawawalan ng gana. Tandaan mo, kahit sobrang liit ng ginagawa mo araw-araw, basta consistent, guaranteed ang progress. Pangatlo, tigilan ang mga dahilan. Ito ang pinakamalaking kalaban ng disiplina, excuses. At magaling tayong mga Pilipino dito. Magaling tayong dumiskarte, pero magaling din tayong gumawa ng dahilan. Pagod ako. Bukas na lang. Kulang sa oras. Hindi ko feel. Pero isipin mo, paano kung sa bawat dahilan na yan may nawalang golden opportunity? Isang skill na hindi mo natutunan, isang habit na hindi mo na-build, isang chance na hindi mo tinrabaho. Kapag sinanay mo ang utak mo na laging may dahilan, unti-unti nitong sisirain ang disiplina mo. Pero kapag sinanay mo siyang gawin ang dapat gawin kahit may dahilan, doon ka na nagiging unstoppable. Pang-apat, magpatuloy kahit walang resulta pa. Ito ang pinakamahirap sa lahat. Kasi ang tao, natural na gusto ng immediate results. Gusto natin makita ang improvement agad. Pero ang totoong pagbabago, lalo na sa finances at mindset, mabagal, tahimik, Parang wala, parang sayang, pero ang totoo, sa likod ng maliit na actions mo, nagbabago ang identity mo. Araw-araw na nag-iipon kahit twenty pesos, nagiging ikaw ang tipo ng taong may savings habit. Araw-araw na nagbi-binge watch ng self-improvement videos, nagiging ikaw ang taong nag-aalaga ng utak niya. Araw-araw na tumatanggi sa gastos na hindi kailangan, nagiging ikaw ang taong marunong magkontrol ng sarili. Ang disiplina ay identity, hindi results. At ang identity build hindi sa big wins, kundi sa daily silent wins. Panglima, alalahanin kung bakit mo sinimulan. Ito ang bumubuhay sa disiplina mo tuwing pagod ka, tuwing walang progress, tuwing gusto mong bumalik sa dating buhay. Hindi lumalaban ang tao dahil malakas siya. Lumalaban siya dahil may dahilan siya. Tanungin mo ang sarili mo, para kanino ko ginagawa to? Ano ang buhay na ayaw ko nang balikan? Ano ang future na gusto kong buuin? Pwedeng para sa anak mo. Pwedeng para sa sarili mong pangarap. Pwedeng para hindi ka na matakot sa utang. Pwedeng para hindi ka na umasa sa swerte. Kung malinaw ang dahilan mo, kahit mahirap ang disiplina, hindi ka bibitaw. At ngayon, gusto kitang bigyan ng short real-life scenario. Something na nangyayari araw-araw sa libu-libong Pilipino. Isipin mo si Ana, isang single mom na nagtatrabaho sa department store. Sweldo niya sakto lang, minsan kulang. Lagi siyang pagod, lagi siyang stressed. Pero isang araw, nag-decide siya, ayoko ng ganitong buhay. Para sa anak ko, kailangan kong magbago. Hindi siya naghanap ng magic solution. Hindi siya naghintay ng perfect timing. Ang ginawa niya, nag-start siya sa tatlong simpleng disiplina. one. Lumalayo siya sa phone for one hour kada gabi. two. Nag-iipon siya ng ten pesos bawat araw. three. Nagsusulat siya ng three goals every morning. Maliit? Oo, pero araw-araw niyang ginawa. After ninety days, may nine hundred pesos siya. After six months, mas kalmado na ang isip niya. Pagdating ng one year, nag-aaral na siya ng online course habang nagtatrabaho. Hindi dramatic ang change, pero real, tahimik, consistent, at nagsimula sa isang desisyong, kailangan ko ng disiplina. Ito ang gusto kong gawin mo ngayon. Pumili ka ng isang habit na kayang-kaya mong gawin araw-araw. Kahit sobrang liit, ang goal mo hindi perfection, kundi repetition. Kasi ang taong inuulit ang tamang maliit na bagay, nagbabago ang buhay. Hindi dahil malakas siya, kundi dahil disiplinado. Tahimik ka muna, huminga. Pakinggan mo ang sarili mo sa loob. Kasi itong part na to, hindi tungkol sa actions. Hindi tungkol sa tips, hindi tungkol sa strategy. Tungkol to sa iyo, sa kung nasaan ka ngayon, sa kung ano ang kinakaharap mo, sa kung ano ang hindi mo masabi kahit sa sarili mo. Tanungin mo ang sarili mo ng honest, masaya ba ako sa direksyon ng buhay ko ngayon?
Kung magpapatuloy ako sa mga habits ko ngayon, saan ako dadalhin ito after one year? After five years? Gusto ko ba talaga ang buhay na meron ako? O nasanay lang ako dito? Maraming Pilipino ang hindi umaasenso hindi dahil mahina sila, kundi dahil hindi sila nagkakaroon ng oras para umupo at magtanong. Sanay tayo sa takbo ng takbo. Trabaho, obligasyon, pagod, repeat, pero walang oras para mag-reflect. At sa kakulangan ng reflection, nawawala ang clarity. At pag walang clarity, nawawala ang disiplina. At pag walang disiplina, paulit-ulit na taon na lang ang dumadaan ng walang tunay na pagbabago. Kaya ngayon, dito, sandali lang, ikaw muna. Isipin mo ang mga taon na lumipas. Ilang beses mo nang sinabi sa sarili mo, "Magsisimula ako bukas. Aayusin ko na talaga ang finances ko. Magiging disiplinado na ako." Ilang beses mo rin binitawan ang pangako dahil napagod ka, nalito ka, o dahil walang nagturo sa'yo kung paano magsimula. Hindi mo kasalanan. Pero ngayon, may choice ka. May pagkakataon kang putulin ang cycle. Hindi kailangan ng malaking hakbang. Kailangan lang ng honesty, ng willingness, ng isang maliit na desisyon na inuulit araw-araw. Gaya ng sabi ni Napoleon Hill, "You are the master of your fate, the captain of your soul." Hindi ito tungkol sa luck. Hindi ito tungkol sa background mo. Hindi ito tungkol sa nakaraan mo. Lahat ng pagbabago nagsisimula sa loob. Sa desisyon na ayaw mo nang maging bihag ng old habits, old mindset, old limitations. Isipin mo ang sarili mo five years from now. Sino ka na? Paano ka gumising sa umaga? Ano na ang kaya mong gawin na dati hindi mo kaya? Ano na ang hindi mo kinatatakutan? Anong buhay na ang napundar mo dahil pinili mong maging disiplinado, kahit maliit, kahit mahirap, kahit mabagal? Ngayon, balik tayo sa present moment. Hawakan mo ang katotohanang ito. Walang maliit na habit kapag consistent. Walang mabagal na progress kapag araw-araw. Walang ordinaryong tao kapag disiplinado. Ikaw mismo ang ebidensya na kayang magbago ang isang tao kapag hindi na siya umaasa sa motivation kundi sa sarili niyang decision. Tahimik pero matatag. Simple pero malawak ang epekto. Unti-unti pero totoo. Hindi mo kailangang maging perfect. Hindi mo kailangang sumunod sa lahat. Ang kailangan mo lang ay magdesisyon na hindi ka na babalik sa lumang bersyon ng sarili mo. Disiplina ang hindi itinuturo sa paaralan, pero kaya mong ituro sa sarili mo, araw-araw, dahan-dahan, hanggang sa maging natural, maging identity, at maging sandigan ng buong future mo. Kung umabot ka hanggang dito, may isang bagay akong alam tungkol sa'yo. Handa ka.
Hindi ka perfect, hindi ka laging motivated, pero may bahagi sa'yo na nagsasabing, ayoko nang manatili kung nasaan ako. At yan ang simula ng lahat. Hindi mo kailangan ng malaking pagbabago ngayon. Ang kailangan mo lang ay isang malinaw na desisyon. Pakikinggan mo na ang sarili mo, hindi ang excuses mo. Pipiliin mo na ang disiplina, hindi ang comfort. Kahit dahan-dahan, kahit maliit, kahit walang pumupuri. Tandaan mo, ang disiplina hindi tungkol sa pagiging mahigpit. Tungkol ito sa pagiging malaya. Malaya sa stress na galing sa utang. Malaya sa takot na baka walang mangyari sa buhay mo. Malaya sa guilt na lagi mong dinadala kapag hindi mo tinutupad ang pangako mo sa sarili mo. Disiplina ang nagtatayo ng future, hindi biglaan, hindi overnight, kundi araw-araw. At sa bawat araw na may ginagawa kang kahit maliit na tama, nag-iipon ng konti, nag-aaral ng konti, nagpe-practice ng konti, nagkokontrol ng sarili ng konti, unti-unti kang nagiging ibang tao. Mas tahimik, mas malinaw, mas matatag. Yung tipo ng taong hindi basta nababali ng problema. Yung tipo ng taong kayang tumayo kahit ilang beses na nadapa. Yung tipo ng taong may direksyon, hindi takot sa bukas. Kung may isang bagay kang dadalhin mula sa video na to, ito yon. Ang disiplina ay hindi talento, hindi regalo, hindi para sa iilan lang. Ito ay choice na ginagawa mo araw-araw. At kung gusto mong palakasin pa ang mindset mo, ang identity mo, ang disiplina mo, nandito ako. Dito ka. Dito sa Mindset Milyonaryo. Dito sa lugar kung saan unti-unti mong binubuo ang future na deserve mo. Tahimik lang pero determinado, simple lang pero makapangyarihan, at kaya mo to higit pa sa akala mo.